Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Karen Grace Tabinas, ang inyong tagapag-ulat sa araw na ito. Bilang pagpapatuloy sa paksang pagbasa, ang aking iuulat naman ay ang tungkol sa mga lebel ng pag-iisip at mga kasanayan sa komprehensyon. May apat na lebel o antas ang pag-iisip. Ito ang antas paktual, antas interactive, antas aplikative, at antas transactive. Dumako naman, dumako tayo sa unang antas. Ito ang antas faktual. Payak na paggunita sa mga nakalahad sa impormasyon. Natutukoy ang mga detalye batay sa mga naalala o recall kung saan ang mga ito ay nasa anyong lantay na makasasagot sa ano, sino, at saan. Halimbawa, ano ang mga bagay na naalala mo noong bata ka pa? O kailan ka ay pinanganak? Mga katanungan na nagbibigay kasagutan sa hinihingi batay sa pagbibigay sa simpleng detalye at paggunita at pag-aalala. Sa ikalawang antas naman, ang antas interactive. Ang isa pang katawagan dito ay pagpapakahulugan. Hindi katuturan ang layunin nito, kundi ang nakakubling kaalaman o kaisipan. Sa Ingles, tinatawag na reading between the lines. Ang bawat salita ay may iba pang pagpapakahulugan, kaya't sa antas na ito, nabibigyan pagpapakahulugan ang mga natatagong kahulugan at paliwanag. Akma sa ganitong antas ang sanhi at bunga, bilang paghingi sa paliwanag sa pangyayari o kaganapan. Sa ikatatlong antas, ito ang antas aplikative. Paglalapat ng mga taglay na eskemata ng mambabatas sa tekstong binasa. Ito naman ay tinatawag na reading, between, reading beyond the lines. Yung kanina na antas ay antas interactive, ito ay reading between the lines. Ngayon naman, sa applicative, ito ay reading beyond the lines. Binibigyang pansin ang paglalapat o pagtataglay sa mga nalalaman o na, nabibigyang kahulugan na isasagawa sa antas na ito ang pagiging isa sa ganap na dapat taglayin at maging. Ang kasanayan sa pag-unawa na ito ay paghula sa maaaring maganap. Halimbawa, nababago tayo sa mga kwentong may gintong aral at bilang ito'y atin nang nalaman. Sa antas aplikative ay nagagampanan natin na ang aral na ating napupulot sa kwento. Sa ikaapat na, na antas naman ang transactive.
Maliban sa eskemata at paglalapat nito ay kaugnay na konsepto. Mahalaga ring salik ang pansariling pagpapahalaga o value system ng mambabasa. Ang reading with the character, ang kumpletong ebolusyon o kaganapan ng prosesong pangkaisipan. Sa pang-apat na antas ay nailalapat na o nagta-, nata-, nataglay na natin ang ating naintindihan. Ngayon naman, sa antas na ito, pinapalagay sa mga tagabasa na siya ay isa na sa mga tauhan at hinahayaan ang sarili sa kwento. Ngayon, ano naman ang komprehensyon? Ang komprehensyon ay nagaganap ito habang may interaksyon ang teksto at ang kaisipan ng mambabasa na siyang nap- nagpapakahulugan. Ang wastong komprehensyon ay may bunga ng intensibong pagpapakahulugan sa mga kaisipan at konsepto ng nabasa o binabasa. Nabubuo ito tulong sa eskema ng mambabasa. Ang eskema ay ang dati nang alam ng isang mambabasa. Kaya't kung may babasahin siya na bagong, bagong aklat, mada-, madadar-, madadagdagan na lamang ang kanyang kaalaman at mauunawaan niya ito dahil may eskema na siya. Ibig sabihin, naintindihan niya na yung mga dating pagpapakulugan sa mga salita.